Yan, ang sarap. This is our homemade milk tea. Yun ang maganda kapag naka-caramelize ang sugar. Nilagyan namin ng arnibal yan. So, yan. Ow. Boba. So, magluluto kami ng milk tea. Favorite ng kids. So, eto, nag-arnibal ako ng sugar panglagay sa pearl ng milk tea. So, mas masarap kasi yung gano'n na matamis, yung pinakang pearl. Pag nag-melt na to, lalagay natin dyan yung milk tea para may lasa na siya. So, ang ginagamit namin guys, kapag kami nagagawa ng homemade na milk tea ay eto. Yan, eto. Black na Lipton Black Tea. So, makikita mo yan dito eh. Yan, oh, diba? Black tea. So, medyo marami kami ngayon, kaya maglalagay tayo ng, I think 6 pa itong natitira namin na tea bags. Tama nga, 6 pa siya. So, lalagyan natin siya ng hot water. Yan. Para mamaya natin imimix dun sa lalagyan natin ng milk. So, ngayon, lagyan na natin ng hot water. Itong tea bags. Black tea. Okay. So, yan guys. Nilagay ko na dito yung ibang binabad na natin dito sa tea bags. So, lagyan na natin yelo. Maraming yelo para masarap. Wow. Puno na siya. And then, para said na said yan, nilalagyan ko ng bago ulit yan, guys. Yay. This is our favorite. Instead na bumili kami sa labas, gumagawa na lang kami ng sarili namin milk tea. And para masaid pa to, lalagyan ulit natin ng hot water. Tapos, milk. Lalagyan lang natin yan ng milk. This one. Tama na muna. Add natin mamaya. Shake lang natin.
So there you go, our milk tea. Oh no. So dahil lalagyan natin to ng boba. Yan. It's yummy. Yan, ang sarap. This is our homemade milk tea. Yun ang maganda kapag naka-caramelize ang sugar. Nilagyan namin ng arnibal yan.